Igan, inulan ng batikos ang isang eskwelahan sa Maynila dahil sa polisiya tungkol sa takdang gupit para sa mga estudyanteng lalaki.
Viral ang video ng mga transgender na estudyante na napilitan umanong magpagupit para makapag-enroll. Ang tugon ng paaralan sa pagsaksi ni Ian Cruz.
Protesta laban sa anilay atrasadong pulisiya. Yan ang panawagan ng mga nagrally sa harap ng isa sa mga gusali ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology o EARIST sa Maynila. Ang sinunog, bahagi ng student manual ng paaralan tungkol sa takdang gupit para sa mga lalaki. Sa viral na videong ipinost sa social media ng LGBTQIA+ group na Bahaghari, dalawang transgender student ng EARIST ang anilay napilitang magpagupit dahil sa no haircut, no enrollment policy. Bawal daw ang mahabang buhok para sa lalaki batay sa student handbook. Isa sa napilitang magpagupit ng kanyang hanggang baywang ng buhok, si Jen, di niya tunay na pangalan.
May nagtatanong po na bakit po nagpagupit, bakit daw naging ganyan yung hair ko. Sobrang lungkot ko po that time po nun na halos hindi na rin po ako kumakain. Umiiyak po ako tuwing gabi.
Ayun po, kailangan po naka-fixie cut po kami or 2x3 na gupit. Sobrang malungkot po, lalo na po kinikilala po namin yung sarili po namin as a woman po.
Napakatindi po talaga ng diskriminasyon sa LGBT na dinadanas ng mga estudyante dito kay EARIST.
Bounded sila ng Manila City Ordinance ng Manila dahil meron pong anti-discrimination ordinance ang Manila na nilalabag po clearly ni EARIST.
Kahapon, sa regular session ng Manila City Council, sinabi ng ilang konsehal na dapat panagutin ang mga bumabaliwala sa City Ordinance 8695 o ang Anti-Discrimination Ordinance ng lungsod. Doon nakasaad na bawal harangin ang admission o i-expel ang isang estudyante. Gayon din ang pagpigil na makapagtapos ito dahil lang sa kanyang sexual orientation at gender identity. Ang lalabag sa ordinansa, posibleng pagmultahin ng 1,000 hanggang 5,000 pesos o makulong ng 6 na buwan hanggang isang taon, depende sa kung pang-ilang offense na ang paglabag. Iniimbestiga na ng Commission on Higher Education ang insidente.
Ang patakaran kasi tungkol sa students, no, yung kanilang haircut, uniform, etc. Yan ay ginagawa ng individual ng mga pamantasan. Ang pakiusap natin sa mga pamantasan ay maging sensitive at pag-aralan ang compliance nila sa mga batas na naipasa, tulad ng mga batas na pinagbabawal ang diskriminasyon, ang batas sa safe spaces.
Sa pahayag naman ng EARIST, sinabi nitong lahat ng estudyante pwedeng mag-enroll anuman ang kanilang kasarian at kung paano man ang estilo ng kanilang buhok. Basta't kung mahaba ang buhok, dapat maayos daw itong nakatali o nakaayos. Hindi raw verified ang mga video na umiikot sa social media.
Nakipagpulong na rin ang pamunuan ng EARIST sa Bahaghari EARIST Chapter nitong Martes. Nagkasundo silang magpupulong ulit para pag-usapan ang posibilidad ng bagong implementing rules and regulations kaugnay sa enrollment. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.